For today's video nga mga kaisla, akyat kami ng bundok para kumuha ng kamuting kahoy na ipapakain sa aming baboy. Kasama ko nga pala si Mama at si G C. Ito nga si G C patawa-tawa at pasayaw-sayaw pa. Naglalakad na kami at nadaanan namin ang sirang balon na sinira ng bagyong Odette. Kaya nga siya nasira kasi nabagsakan siya ng bure dahil sa lakas ng hangin. Hindi nga kaya ng bure kaya siya nabagsak. Ang gulo no, parang buhay mo. Charot! Nagjacket na rin nga pala kami para hindi kami mag-itim kasi wala na kaming ininigro. Kasi ang ngipin na lang maputi <laughs> sa amin. Masukal nga pala ang dadaanan namin paakyat ng bundok. Kaya nga dapat kaming mag-ingat kasi matarik ang dadaanan namin. Katulad mo, ang hirap mong abutin, kailangan ka pang akyatin. Charot! Andahan nga lang pala ang pag-akyat namin ng bundok dahil masukal at madulas ang dadaanan namin. Nakapamaywang pa nga dyan si Mama, halatang napapagod na. Habang kami ni G C pa easy-easy lang. Mahabang lakaran pa nga ang gagawin namin para umabot kami doon. At maririnig nyo nga ang mga huni ng mga ibon. Ang sarap pakinggan mga kaisla, no? Animoy kumakanta lang sila at sumasabay sa ihip ng hangin. Lapit-lapit na rin nga pala kami sa aming pupuntahan. Try nyo nga hulaan mga kaisla kung ilang taon na ako. Kasi ang panda ko, no? Mula nga dito matatanaw natin ang Pavilion Island. Mga kaisla, ilang hakbang na lang at mararating na namin. At ito nga po ang ganda ng overlooking. Dito na rin nga pala kami. Ayan nga pala ang tanim ni Mamang kalabasa. Medyo maliit pa lang din pala siya. Ito nga si Mama nagdadamo. Kasi sobrang sukal na, natatabunan na ang aming tanim. Pinas forward ko na rin nga yan mga kaisla para mabilis. At ito na nga pala kaming dalawa ni G C, sinimulan na naming magbunot at maghukay ng kamuting kahoy. Binali-bali na rin nga namin ang mga tangkay para hindi kami mahirapan sa pagbubunot mamaya. Sa mga hindi nga nakakaalam dyan mga kaisla, si G C nga pala ay pinsan ko. Kasi ang mama ko at ang papa ni G C ay magkapatid. Nagtulungan na nga namin dalawa ni G C bunutin ang kamuting kahoy. Kaso mga kaisla, hindi namin kayang bunutin kasi ang tigas ng lupa. May pabilang-bilang pa nga ako dyan. Lah.
Two.
<laughs> Hindi namin kaya. <laughs> Ma! Hindi namin kaya kay matigas. Hinukaya na nga pala ni G C para mabilis lang siyang bunutin. Matrabaho rin nga pala ang pagbubunot ng kamuting kahoy. Dahil wala pa si Mama, kami na lang nga talaga ni G C ang nagbunot. At sa wakas, mabubunot na rin naming dalawa ni G C. Kaso maliliit ang laman. Hiram na nga kami kay Mama ng itak para maputol namin ang mga tangkay nang mas mabilis. Hinukayan ko na nga ang lupa para mabilis mabunot ang kamuting kahoy. At sa wakas, nabunot na namin. Kaso ang liliit talaga ng laman. Fast forward ko na rin nga pala mga kaisla para hindi kayo mainip manood. Nga pala ang view kung saan kami nagtanim ng kamuting kahoy. Sobrang ganda no, nakakawala ng pagod. Ito nga kami ni G C sa kubo para magpahinga. Dahil nakakapagod ang magbunot ng kamuting kahoy. Yun lamang po, bye-bye!